Sa nakaraang kwento natin ay nahawakan na ni Seon ang kanyang espada. At sa pagpapatuloy, lumipat ang eksena sa mga estudyante na pilit tumatakas sa mga humahabol sa kanila. Nahuli ng isa ang isang estudyante at nagpupumiglas pa ang estudyante. Habang ang ating bida at si Sunghwa ay nagtatago sa palikuran ng mga lalaki. Pinansin naman ni Jin Sung ang kalinisan ng palikuran ng bangko habang si Sunghwa naman ay hindi mapakali. Kinumbinsi ni Sunghwa si Jin Sung na umakyat pa sila sa taas dahil nasa limang palapag pa lang silang dalawa at ang iba nilang kasamahan ay umaakyat sa mas mataas. Pinakalma naman ng ating bida si Sunghwa, sinabi niya na magiging okay rin ang kanilang sitwasyon at magpahinga muna sila rito. Nagulat naman si Sunghwa at tinanong niya si Jin Sung kung okay lang ba siya. Nagtaka naman ang ating bida at tinanong niya si Sunghwa kung bakit niya naitanong. Sa isip-isip ni Sunghwa na magiging katulad sila ng mga gwardiyang namatay kung mahuhuli sila, at parang wala lang ito kay Jin Sung. Tumugon naman si Sunghwa na wala naman. Sinabi ni Sunghwa na kung mananatili pa rin sila dito ay hindi nila namamalayan na nandito na pala ang mga humahabol sa kanila. Hinawakan ni Sunghwa ang kamay ni Jin Sung para ayain siya pumunta sa itaas na bahagi ng building. Walang kibo naman ang ating bida dahil iniisip niya si Seon dahil hindi rin magtatagal ay mapapahamak si Seon. Tinapik niya ang kamay ni Sunghwa at sinabing walang silbi ang pagtakbo at kailangan nilang labanan ang mga yon. Hindi naman makapaniwala si Sunghwa sa sinabi ni Jin Sung. Sinabi niya kay Jin Sung na kung hindi niya ba nakita ang sinapit ng mga gwardya at kahit ang mga sinanay na matatanda ay hindi umubra sa mga yon. Tinanong niya si Jin Sung kung ano ang magagawa ng C at F ranks sa mga kalaban. Tinanong naman siya ni Jin Sung na kung naniniwala ba si Sunghwa na meron ranggo ang mga kaluluwa. Nagtaka naman si Sunghwa dahil biglang kung ano-ano ang sinasabi ni Jin Sung. Tugon naman ni Jin Sung na narinig niya ito ng hindi sinasadya noon, na ang combat ability ni Seon dati ay D, noong bata pa siya. Subalit ngayon ay A-rank na siya. Sinabi niya kay Sunghwa na hindi basehan ang ranggo ng Edeya at huwag nang malungkot dahil sa rank. Bumukas ang elevator at nandito ang kalaban nila. Narinig naman ni Sunghwa na parang may bumaba sa elevator at nanginig siya sa takot. Sinabi niya kay Jin Sung na sa tingin niya andito na ang mga kalaban at nagpanik naman si Sunghwa dahil hindi niya alam ang kanyang gagawin, habang ang ating bida naman ay wala man lang reaksyon. Pinalakas ni Jin Sung ang loob ni Sunghwa at sinabi niya na maganda ang ideya ni Sunghwa, dagdag pa niya na higit na mas maganda ang ideya ni Sunghwa kaysa sa kanya. Kung iisipin lang at mag-co-concentrate si Sunghwa ay maaari niyang madagdagan at mapakinabangan ang kanyang ideya. Narinig naman ng kalaban na merong nagsasalita sa palikuran ng mga lalaki.
Pinatahimik naman ni Songhua si Jinsung dahil baka marinig silang dalawa. Hinawakan ni Jinsung ang balikat ni Songhua at sinabi niya na simula ngayon ay dapat makinig na si Songhua sa sasabihin ni Jinsung sa kanya. Maya-maya pa ay pumasok sa loob ng palikuran ang kalaban at sinabi niya na narinig niya silang nag-uusap kanina kaya pinapalabas niya na sila. Dagdag pa niya na ang kanilang leader ay ayaw sa mababagal. Lumabas naman si Jinsung at sinabi niya na astig ang dialekto ng kanyang kalaban at tinanong pa niya ito na kung pwede turuan siya nito. Tumugon naman ang kalaban na huwag makipaglaro si Jinsung dahil walang pakialam ang kanilang leader kung mawalan man sila ng kamay at paa dahil sa paghuli nila sa kanila. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na dahil wala ang kanilang leader ay ang dami ng satsat ng lalaking ito, sa tingin naman ni Jinsung ay mahusay ito. Habang si Songhua naman ay nakatingin lang kay Jinsung na takot na takot. Pinalabas ni Jinsung ang kanyang ideya na punyal, at itinutok ito sa kanyang kalaban. Tumawa naman ang kalaban pagkakita niya sa sandata ni Jinsung at sinabi niya na ano yan, lalaban niya siya gamit ang kanyang ideya na ganyan. Inaalipusta pa niya ang ating bida. Umilo ang paa ng kanilang kalaban at sinabi niya na pinapatigil niya si Jinsung at sabay sugod at sabay sabi niya na, tanggapin na lang ni Jinsung ang kanyang pagkahuli at ito'y sumugod agad. Ang tawag naman sa ideya ng kalaban ay legs that take you from zero to one hundred in a second. Ang ideya at combat ability rank naman nito ay parehas na B. Ang ideyang ito ay kapag nagsimula siyang tumakbo ay magsisimula siya sa zero at bigla itong aabot ng one hundred sa loob lamang ng isang segundo. Kaya naman ang ideyang ito ay mas mabilis pa sa pagpikit at pagmulat ng iyong mga mata. Dito sinabihan niya si Songhua na kailangan niyang tumakbo kapag sasabihin na ni Jinsung. Habang papalapit ang kalaban ay sinabi niya na saan sila tatakbo, huhulihin niya silang dalawa. Umilo naman ang mata ng ating bida at inactivate nito ang kanyang ideya skill na Absolute Murder. Pareho namang S ang ideya at combat ability nito, higit na mas malakas ng tatlong beses kaysa sa karaniwan ang ating bida. Kahit pa na sobrang bilis ng kanyang kalaban ay nakikita niya pa rin ito, dahil nakikita niya ang galaw ng kalaban ay nagawa niyang iwasan ang kanyang atake at sinabihan siya ni Jinsung na masyado siyang mabagal. Nagulat naman ang kanyang kalaban dahil naiwasan ni Jinsung ang kanyang atake. At nang walang ano-ano'y inatake siya ni Jinsung gamit ang kanyang punyal sa dibdib. Habang inaatake siya ng ating bida ay tumatawa naman siya at humihingi ng tawad sa kalaban. Habang pinipigilan ng kalaban na saksakin siya, hindi niya akalain na ganun pala kalakas ang ating bida. Tinititigan naman siya ni Jinsung at pinipilit na saksakin ang kanyang kalaban. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na talagang ang astig ang kanyang ideya dahil kaya niyang tumakbo mula zero to one hundred sa loob lamang ng isang segundo. Dahil sa narinig ng kanyang kalaban ay natigilan siya dahil hindi niya inaasahan na makikita ni Jinsung ang kanyang ideya at pangalan ng kaluluwa.
At dito tinanong siya ni Jinsung kung ano ang mangyayari kung puputulin ni Jinsung ang kanyang Achilles heel na kung saan nanggagaling ang kanyang kapangyarihan bago niya pa ito ma-activate. Hinugot ni Jinsung ang punyal at tumalsik ang dugo ng kalaban at sabay sabi na baka bumaba ang ranggo ng kanyang kalaban kapag pinutol niya ang kanyang pinanggagalingan ng lakas sa kanyang Edeya. Tinanong niya pa ang kalaban na kung saan niya gustong saksakin, at marami pang nakikitang posibleng ruta si Jinsung at hindi siya makapili. Binabalutan na ng kagustuhang pumatay ang ating bida. Nang makita yun ni Sunghwa ay nanginig siya sa sobrang takot. At tinawag niya si Jinsung. Lumingon naman si Jinsung kay Sunghwa. Pagkalingon ni Jinsung ay nanginig pa lalo si Sunghwa at tinanong siya ni Jinsung kung tinawag ba siya ni Sunghwa. Paulit-ulit siyang tinanong ni Jinsung na bakit niya tinawag si Jinsung. Naiiyak naman na nanginginig dahil sa takot si Sunghwa. Inipon niya ang kanyang lakas ng loob at sinabi niya kay Jinsung na tama na yan at tumakbo na sila. Tumawa naman si Jinsung at sinabi niya kay Sunghwa na nagkakamali siya. Tinanong niya si Sunghwa na kung sino ba ang dapat na kailangan na tumakbo ngayon sa ganitong sitwasyon. Tumayo si Jinsung dala-dala ang kanyang kalaban, at tinanong niya si Sunghwa na sagutin niya ang tinatanong ni Jinsung sa kanya. Hindi naman makasagot si Sunghwa dahil sa takot sa kanyang nakikita sa kanyang harapan. Para mapawalang bisa ang kapangyarihan ni Jinsung ay kinakailangan na mawasak niya ang ideya ng kanyang kalaban o mapatay niya ang kalaban. Tinatawag ni Sunghwa si Jinsung at maya-maya ay bumalik na sa dati ang ating bida. Napagtanto ni Jinsung ang kanyang kinalalagyan at agad niya namang pinigilan ang kanyang kalaban, at sinigawan niya si Sunghwa na tumakas na siya, habang si Sunghwa ay nagdadalawang isip kung ano ang kanyang gagawin. Sinabihan siya ni Jinsung na gamitin niya ang kanyang ideya na hand becomes blade, dagdag pa ni Jinsung habang pinipigilan ang kanyang kalaban na ang ibig sabihin lang ng ideya ni Sunghwa ay ang kanyang ideya ay hindi basta-bastang mababasag na patalim. Pinalakas ni Jinsung ang loob ni Sunghwa para tulungan siya. Ngunit napagdesisyonan naman ni Sunghwa na tumakbo at iniwan ang ating bida. Kaya naman sa puntong ito ay hindi na magpipigil si Jinsung dahil wala na siyang alalahanin pa. Sinabi naman ng kanyang kalaban na nababaliw na si Jinsung. Tugon naman ni Jinsung sa kanya, habang umiilaw ang kanyang mata na hindi masayang kalaban ang lalaki, at kinailangan pa niyang gamitin ang panglabing tatlo na ruta sa lalaki. Nagtaka naman ang lalaki na kung ano ang panglabing tatlo na ruta. Sa isip-isip naman ng lalaki na meron palang ganitong estudyante na tinatago ang kanyang lakas sa sitwasyon na ito. Kaya kailangan niyang sabihin sa kanilang leader ito. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay naglunsad si Jinsung ng isang atake sabay sabi na hindi niya rin alam kung ano ang panglabing tatlo na ruta. Lumipat ang eksena na kung saan nabuhayan naman ng dugo si Seon dahil nasa kamay niya na ang kanyang espada. Tinitigan naman ni Iljong si Seon at sabi niya na parehong maganda ang espada at si Seon. Sinabi naman ni Seon na magbabago ang isip ni Iljong kung tatamaan siya ni Seon ng kanyang espada.
Tinanong naman siya ni Iljung kung sa tingin ni Seon ay makakasabay na siya sa kanya at sabay atake kay Seon. Sinalag naman ni Seon ang kanyang atake gamit ang kanyang espada. At tugon niya na hindi ba halata. Nagtaka naman na tinanong ni Iljung kung nilihis ba ni Seon ang kanyang ideya gamit ang kanyang espada. At tinanong niya si Seon kung ang kanyang espada ay nagtataglay ng divine power. Tugon naman ni Seon na wala siyang alam sa ideya ni Iljung, at tinanong niya si Iljung kung ang puwersa ba ng kanyang atake ay hindi nanggaling sa sarili niyang lakas ngunit dahil ito sa epekto ng kanyang ideya. Ngumiti naman si Iljung habang iniisip niya na kung inayos lang niya ang kanyang atake ay naputol na sana ang espada ni Seon at pati na rin siya. Sinabi niya kay Seon na kakaiba ang espada ni Seon. Habang tinititigan ni Iljung ang espada ni Seon, sa isip-isip niya na ang espada ni Seon ay may kakayahang pahinain ang ideya niya. Sinabi naman ni Seon na sabi ng iba ay ninakawan daw ni Seon ang kayamanan ng kanyang pamilya dahil lang sa espada at winawagayway pa ni Seon ang kanyang espada. Ang espada ni Seon ay pantapat sa mga malalakas na kalaban. Tinatawag itong The Four Tigers Evil Slayer. Ang konstelasyon naman na makikita sa paligid ng espada ay sinasabi na naglalaman ito ng mga spirito ng bituin. At nagdedepende ito sa abilidad ng gumagamit. Ang gumagamit ng espadang ito ay may kakayahan na hiwain ang ideya na mas higit pa sa A-rank. Tinitigan naman ng matalim ni Seon si Iljung at sinabi niya na ang importante sa ngayon ay makakasabay na si Seon sa kanya gamit ang kanyang espada. Walang ano-ano'y naglunsad si Seon ng isang atake na tinatawag naman na Goblin Swordsmanship Shadow Clone Jutsu. Ang skill na ito ay gumagawa ng clone ni Seon para umatake. Tumatawa naman si Iljung habang tinitingnan na papalapit si Seon sa kanya at sinabi niya na namamangha siya kay Seon, at tinanong niya si Seon kung wala siyang balak na sumama sa kanya. Habang papaatake naman si Seon ay tumugon siya na kahit na ang kanyang pamilya ay mainipin. Subalit kung kagaya rin lang ni Iljung ay hindi siya papayag. Tinataas naman ni Iljung ang kanyang espada para umatake at sinabi niya na malaking kahihiyan ito kung papatayin niya si Seon ng ganito lang. Dagdag pa niya na sayang lang kung hindi niya magagamit ang kanyang lakas ng maayos para makipaglaro kay Seon at sabay atake kay Seon, ginamit naman ni Seon ang kanyang skill na Shadow Clone Jutsu. At dito mukhang dehado pa rin si Seon kay Iljung. Tinanong niya si Seon na kung hindi siya natatakot ngayon at inatake niya si Seon, sinalag naman ni Seon ang kanyang atake gamit ang kanyang espada. At umatras si Seon. Pasugad naman si Iljung sa kanya sabay sabi na parang mas malakas pa rin siya dahil lamang siya sa puwersa. Ginamit ulit ni Seon ang Shadow Clone Jutsu at sinabi niya kay Iljung na subukan niya salagin ito ulit.
Ngunit hindi pa rin makalapit si Seon sa kanya dahil napakabilis ng pag-indayog ng espada ni Iljung. Naisip ni Seon na kung aatake siya habang sinasalag ni Iljung ang kanyang atake, ang kanyang mga clone ay aatakihin si Iljung sa pagkakataong yon. Subalit hindi niya kaya ang bawat pag-atake ni Iljung sa kanya. Sinabi naman ni Iljung na gusto niya si Seon. Naisip naman ni Seon na mas malakas si Iljung sa harapan na pag-atake. Nasaktan ang ego ni Seon at dahil dun ay nagdesisyon siya na kailangan niyang libangin si Iljung gamit ang kanyang mga clone para sa depensa. Tinanong siya ni Iljung na sapat na ba ang nakita ni Seon sa kanyang skills para sumama si Seon sa kanya. Tugon naman ni Seon na hindi pa sapat yon. Naisip ni Seon na kailangan niyang sayangin ang oras ni Iljung sa abot ng kanyang makakaya. Dumating naman ang mga kalaban dala-dala ang mga estudyante, at nagpupumiglas pa ang isa at sinabi niya na iligtas siya. Nakita naman yun ni Seon, at sa isip-isip niya na, nahuli na ang mga iba sa kanila, at nagtataka siya na bakit nagmula sila sa labas. Inisip niya na sa ganito kalaking kaguluhan ay dapat may mga militar o pulis na ang nandito sa sitwasyon nila ngayon. Dagdag pa niya sa kanyang isip na hindi makakilos ang mga pulis o militar dahil sa mga hostage sila ng mga ito. Nagtaka naman na sinabi ni Iljung sa kanyang kasama na bakit hinuhuli nila ang mga nasa labas na mga estudyante at hindi pa nila hinuhuli ang mga umakyat na ibang estudyante. Agad naman na nagulat ang isa na hinati niya sa dalawa ang kanyang grupo, ang isang grupo ay na-corner na nila ang dalawang estudyante at ang iba naman ay naghihintay sa labas para dakpin ang isang tumalon mula sa bintana. Ang dalawa nilang kasamahan ay hindi pa nakabalik para hulihin ang mga umakyat sa itaas ng bahagi ng building. Laking gulat naman ni Seon at tinanong niya na ang ibang kalaban ay naghihintay lang sa labas ng gusali. At sa isip-isip ni Seon ay ang ibig sabihin lang nito sa sitwasyong ito ay sila-sila lang ang nandito sa gusaling ito. Nagtataka si Seon dahil hindi pa rin dumadating ang mga pulis at militar. Kaya naman naisip niya na merong kakaiba sa kanilang sitwasyon na kinalalagyan ngayon. Sinabihan naman siya ni Iljung na alam ni Iljung ang iniisip ni Seon sa pamamagitan lang ng pag-analisa niya sa ekspresyon ng mukha ni Seon. Tinanong niya si Seon kung hindi ba nagtataka si Seon na hindi pa dumarating ang tulong mula sa labas. Sinabi ni Iljung ang dahilan na ang kanyang kasama ay temporaryong inisolate ang lugar na ito gamit ang kanyang ideya. Pagkarinig ni Seon ay bigla siyang nagulat. Sinabi ni Iljung na hindi sila lilikha ng ganitong sakuna kung hindi sila preparado. Ang bangkong ito ay maayos tingnan sa labas. Walang makakapansin ng kanilang sitwasyon o ginagawa sa loob ng bangko. Parang nawala naman ng pag-asa si Seon dahil nalaman niya ang dahilan kung bakit walang tulong na dumadating kahit kanina pa niya sinusubukan maghintay ng tulong.
Kaya naisip ni Seon na tumakas na lang siya at siya na mismo mag-report, ngunit napagtanto niya na kung iiwan niya ang mga estudyante dito, pagbalik niya na baka ubos na silang lahat. Dagdag pa niya na meron rin siyang limitasyon kung hanggang saan lang siya. Hindi na alam ni Seon ang kanyang gagawin sa puntong ito. At dito tinanong siya ni Iljung kung ano ang nangyari sa kanyang pinakitang katapangan kanina. Habang ang isang lalaki naman na nagtatrabaho sa bangko ay nakatitig sa mga nagbabantay sa kanila. Nang hindi na nakatingin ang bantay ay agad siyang tumakbo papunta sa telepono para pindutin ang emergency button at tumawag siya at sinabi niya na ang bangko ay linuuban ng mga terorista. Napagtanto niya na walang kumakausap sa kabilang linya at pilit niya pa itong kinakausap. Nagtaka siya dahil walang signal ang telepono. Tinawag siya ni Iljung at sabay tapon ng bag. Linapitan siya ni Iljung at tinanong siya kung hindi ba niya narinig ang babae kanina. Napa-atras naman ang lalaki dahil sa takot niya kay Kim Il-jung. Sinabi ni Il-jung sa kanya na merong isang kasamahan nila na merong ideya na magaling sa pagtatago. Ibig sabihin na kahit anong pindot niya sa emergency button sa ilalim ng mesa at anong tawag niya ay wala itong silbi. Pagkarinig nila ay agad nilang tiningnan ang kanilang mga cellphone at nakumpirma nilang wala ngang signal. Tinanong niya si Iljung na kung bakit pagnanakawan ni Iljung ang pribadong bangko sa ganitong tirik na tirik ang araw. Tugon naman ni Iljung na lahat ng trabaho ay importanteng pantay. Tinawag niya ang kanilang trabaho ay patunay lang na isang mahusay na komunismo. Sumigaw naman ang lalaki na kung malalaman ng kanyang kasamahan na nandito siya ay hindi makakaligtas si Iljung. Nakilala naman ni Iljung kung sino ang tinutukoy ng lalaki at sinabi niya na si Lee Sin ay nabubulok na boomer. Dagdag pa niya na merong boomer ang South na ganon. Tumawa naman si Iljung, at pilit naman ang tawa ng lalaki. Tinutukan siya ng espada ni Iljung malapit sa kanyang mata. At sinabi niya na kung naiintindihan ba ng lalaki ngayon na kailangan nilang magbigay ng malupit na leksyon ngayon. Nanginginig naman sa takot ang lalaki. Itinaas ni Iljung ang kanyang espada at sinabi niya na huwag na malungkot ang lalaki. Aatakihin na sana ni Iljung ang lalaki subalit narinig niya na tinawag siyang halimaw ng norte. Lumingon siya kay Seon at tinanong niya si Seon kung halimaw ng norte ba ang kanyang sinabi. Sinabi naman ni Seon na kailangan ni Iljung ituon sa kanya ang pansin at dagdag pa niya na hayaang umalis ang lalaking iyon. Gumagapang naman ang lalaki ngunit nakita siya ni Iljung at sinabi niya na, sa unang pagkakataon at tinawag siya ni Seon ng ganun. At tinanong niya si Seon na kung alam ba niya ang ibig sabihin ng kanyang itinawag kay Iljung. Sinabi niya na nagkakamali si Seon at inatake niya ang lalaki sabay sabi na walang rason para malaman ni Seon ang ganun. Tumalsik naman ang dugo patungo kay Seon at dagdag pa ni Iljung na kung malalaman ni Seon ay hindi niya natatawagin sa kanyang pangalan si Kim Il-jung. Habang ang lalaki naman ay sumisigaw dahil sa sakit ng kanyang paa. Naglunsad pa ng isang atake si Iljung at sinabi ng lalaki na nagmamakaawa siyang huwag patayin.
At hindi nakinig si Iljung at ito'y kanyang pinatay. Napapikit naman si Seon at wala nang magawa. Napaisip na lang si Seon na ang laki ng puwang sa kanilang skills, maaaring makapag-delay siya ng oras ngunit imposible niyang maprotektahan ang iba. Tinutukan siya ni Iljung ng espada at sinabi niya na, puputulan niya na lang ang kamay at paa ni Seon at isisilid niya sa bag para bitbitin. Kaya ituring ni Seon na isa itong karangalan. Bumukas naman ang pinto at nagulat silang lahat at lumingon. Lumabas si Sunghwa at sinabi niya na hindi niya gusto ang maging sentro siya ng atensyon. Lumapit naman si Sunghwa sa kalaban at tinanong siya ni Iljung kung ano ang ginagawa niya. Binati naman siya ni Sunghwa, sinabi ng isa na humihingi siya ng tawad kay Iljung at huhulihin niya agad si Sunghwa, ngunit sinabihan siya ni Iljung na teka muna. Tumawa naman si Sunghwa sa kanila. Ngunit sa isip-isip ni Sunghwa nang makita niya ang mga nahuling estudyante ay napahanga siya sa ating bida dahil sinabi sa kanya ni Jin Sung na mas magulo sa babang bahagi ng building. At hindi nga siya nagkamali. At sa pagbabalik tanaw niya kanina, sinabihan siya ni Jin Sung na kapag na-activate na ni Jin Sung ang kanyang ideya ay tumakbo na agad siya sa unang palapag ng gusali para sabihin sa mga kalaban na nandito si Jin Sung sa ikalimang palapag ng building. Nagtaka naman si Sunghwa na bakit siya lang ang bababa, tinanong niya si Jin Sung kung papaano siya. Tugon naman ni Jin Sung na sinabihan niya si Sunghwa na magtiwala sa kanya. At naniniwala rin si Jin Sung kay Sunghwa. Balik sa eksena, sinabihan siya ni Iljung na magpakilala. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.